Magandang araw! Hayri ang tanong, paano daw kami nakarating din sa Canada? Halika, hatay ka. Mahaba-haba Ang tatlo ay busy sa pag-unboxing ng chair at saka ng tent ni Kaylee.
Habang ito.
Iko, kwento ko sa inyo.
Nyo.
Matinding research ang ginawa.
Siyempre.
Pre, mahirap ng mapeke. Kayo naman.
Nga
Naghanap kami ng legit na agency papunta dito sa Canada.
Da.
Siguro mga dalawang buwan din akong nagpapasa sa job banks pero talagang walang tumatawag sa amin. Ay, na-discover ko nga ikamo yung sas job dot com.
Ay.
Nako po, dito.
To.
Nagpapasa nga pala ako ng C V ni Melvin. Target ko talaga ang McDonald's. Isa nga sa McDonald's na pinasahan ko ay katay up noon ang A J Immigration Consultant dito sa Alberta.
Isa
At ayun na nga, after three days, nag-email na nga ulit sa amin ang A J.
At
Hiningi nila ang mga unang requirements.
J.
Ito na. Number one, updated resume. Next doon ay Certificate of Employment. At dahil nga S I N P program yung pinasukan ni Melvin dito, kinailangan niya agad magkaroon ng um, English test or yung tinatawag na I E L T S. Hala, nakalimutan ko.
Hala.
Kailangan mo rin palang humanap ng uutangan pag wala kang budget pag-a-apply. Charot!
Ay
Ay, tunay na pagkamahal pag-a-apply din eh, lalo na pag dumaan ka sa agency. Ayun na nga, pagkatapos maibigay lahat ng requirements na hiningi, ay yun, interview ng agency si Melvin. Kunting interview lamang, pero talaga ang pinakaitinanong sa inyo ay kung handa ga ang inyong bulsa sa pag-apply din.
Bin.
Sabi mong handa, ayun, ihahanap ka na nila ng employer.
Nay.
Ayun na nga, at pagkatapos ng isang buwan, si Melvin na interview na ng employer.
Ayun.
Ayun, nakahanap na.
Kina.
Kinabukasan nga, nalaman namin na nakapasa si Melvin. Ay, nako, ay ana po. Yun na, at sinimula na ang application para sa working permit.
Po. Tay.
Ka, bago pala simulan ang work permit na, isang damakmak na hininging requirements bago makapagsimula ang mga forms na pipill upan.
Ta.
Ay, nako, sa kadami talaga naman pagsasawaan.
Dahil.
Dahil nga S I N P program ang napasukan ni Melvin, ang working permit at P R application ay magkasabay nang ipinasa.
Na.
Nasagasaan din eh sa I R C C sa Canada.
Pag.
Pagkapasa nga ng working permit application, kinabukasan biometrics na. At pagkalipas ng tatlong buwan, dumating na nga ang passport request.
Na.
Naku po, excited!
Pagkapasa.
Pasa namin ang passport para tatakan ng visa after seven days. Ayun na nga, bumalik na sa amin.
Ganon.
On, ganon lamang. Ay, kala mo na may kadali. Kahirap talagang dadaan ka sa butas ng karayom. Ayun na, at nakatayo na ang tent ni Charot.
Ayom. Adig.
Dapat sa labas yan. Di ni namin ilagay sa loob para sa winter may laruan. Mura ere, kaysa bibili ako ng mamahalin one hundred fifty dollars.
Mas man.
Naku po, ere thirty dollars. Si Melvin nga pala ang main applicant at ako naman ay open work permit.
Laang.
Sige na mga mare, bye, ingat, God bless everyone. Sana naman ay may natutunan kayo din sa aking mahaba-habang chika. Bye!